Hello guys, welcome to my vlog. Nandito kami sa Kallang Wave sa Stadium Arena. Sasalubong kami, atin kami sa ano ni San Pope Francis dito sa stadium. Nandito na kami sa labas ng stadium. Papasok na kami sa pilahan, saan yung pila. Sama ko si Noemi. Paalam kami sa aming amo na lumabas. And guys, andito kami, nakapila, ang haba-haba ng pila.
Picture mo nga ako dun. Picture, picture.
Char? Oh, yan.
Picture. Yung bigay po ah. Ito, ito. Picture, picture.
Ka-uniform sila, kami hindi kami nakabili ng uniform.
8, 9 na.
Ayan guys, andito na kami sa taas. Grabe ang haba ng pila guys, oh. Meron pang hindi nakaakyat. Ayan, sa ilalim ng shelter na yan, papunta dito sa hagdan, papunta dito sa stadium. Grabe. Hey guys, nandito na kami ni Noemi.
Doon ako sa gate 9. Bye-bye. Gate 6 ka, di ba?
Kapasok na kami. Gate 3.
Gate 3?
Gate 6 ako eh.
Gate 9 sa akin. Gate 9. Sige na.
Dito na kami guys. Papasok na kami sa stadium guys.
Gate 3 ka, gate 3.
Wow. Woo! Grabe init. Taka. Gate 5.
Ay, akala ko dyan ka. <laughs> Gate 5 ka, gate 5.
First time makapasok sa stadium guys. Sus, Ginoo, mga mayayaman lang pwede pumunta dito. Ayun, nakalibre kasi pupunta si St. Francis. Gate 6. Bye-bye na, may kita tayo dito. Kung dito tayo maglabas, kita tayo dito, ha? Hoy, gabi yon. Gabi tayo lalabas. Kita tayo dito sa gate 6. Andito na ako guys. Nandito na ako sa upuan ko. Nakapasok na ako sa loob. Ito yung harapan ko guys. Ayan guys, mula dito sa pwesto ko na inupuan ko, ito yung sa right side na upuan. Diyan banda sila Noemi nakaupo kasama ko. At ito yung sa gitna guys, mga rami pang upuan na blue, wala pang laman, wala pang nakaupo. At ito yung sa left side ko, malapit ako sa 417 na door entrance. At yan guys, may malaking big screen diyan. At ito naman yung stage altar kung saan magmass si Pope Francis. At ito, yan, mismo ako harap dito guys. Pero andun ako sa Kabilang side na upuan, kabilang side dito. Yung sa level 2 ako nakapwesto, ayan. Nagpapasok pa lang ng mga tao dahil napakadami ng tao guys, 60,000 ang nagpa-register dito makapasok lang para makita si Pope Francis. Ayan guys, pumapasok na yung mga sakristan. Ang dami nila, yung mga naka-white. Pumapasok na sila kasi malapit na rin mag-umpisa at darating na si Pope Francis dito sa loob. Pinapwesto mo na lahat ang mga tao guys bago mag-umpisa. Ayan, may pinapalabas sila na music video. Ito naman yung altar. Ang ganda ng altar. Andiyan si Mama Mary at si Papa Jesus. Malaking cross. Ayan, sa likod niyan, yung mga nakaputi, nakaupo, mga choir. Ayan. Ayan guys, ito yung nasa loob. Ayan, yung dito ako sa harap mismo nakapwesto, harap ng screen na to. Andito ako sa kabilang side na upuan. Kumbaga, andito lang tong ito, nasa kabilang side naman. Walang mauupo dyan sa likod ng big screen kasi di na makita. Ito lang sa right side ko, ayan. Ito yung mga kaganapan guys dito sa loob. Yung iba, ina-assist saan sila pwesto, saan sila uupo, ganyan. Yan guys, nakikita nyo, white at saka yellow lang po pa bilang tanda sa kulay ni Pope Francis sa kanilang bansa. Ayan. Yan, ayan guys, maraming tao na guys. After na ilang minuto, ayan, nakaupo na sila, nakapwesto na sila guys. Tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga sakristan, yung mga nakaputi sa iba't ibang panig ng Singapore na Catholic Church. Ayan, ang dami nila. Pipwesto sila dito sa may pinakadulo, yung kulay blue na upuan na wala pang nakaupo. Ayan. Ito yung sa right side ko, o sa left side ko pala. Ayan, medyo mainit yan guys. Kawawa sila kasi mainit sila. Nandun sila nakapwesto sa may bubong na walang bubong, yung nakabukas na bubong ba. Pero kung uulan siguro tatakpan yon. Pero hindi kasi wala na sigurong hangin pag isara pa yan. Hindi ko alam. Yan. Ang ganda guys. Kunti na lang. Maliit na ang tao makikita mo dito guys. Ang liit-liit ng tao dito. Sa lawak ng stadium guys. Ganito pala kalawak guys. Maliit na lang ang tao makikita mo. Yan.
Ayan. Ang makikita mong malaki dito guys, yung screen na lang, yung napakalaking gigantic screen projector nila, yung TV nila dyan. Tawag dyan TV yata o TV screening. Ayan, nakaupo na yung iba kasi malapit na mag-uumpisa. Ayan, tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga sakristan. Diyan sila upo guys. Yan, yung mga nakaputi. Ayan, yung mga sakristan na iba't ibang lahi. Ay, yan. Yan sila guys. Ganito ang nangyayari pa sa loob bago pa mag-umpisa ang Mass. Pero nag-umpisa na kanina yung rosary, nagro-rosary na habang nagpapalabas sila ng mga iba't ibang music video about Catholic.
I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Yan. Hindi pa natatapos yung rosary guys, kaya itigil ko muna ito. See you na lang mamaya guys sa part 2 ng aking vlogs dito sa loob ng Arena Stadium. Thank you guys.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen.
I must do for you.
1, 2, 3, come on!